3, 2, 1, go.
Magkakatinata tayo mamaya po.
Tinapa. Tapos ham, eggs, vegetable. Tapos Palawan longganisa on that side.
Yung pasta po.
Binigay sa'yo ni Jeremy.
I forgot this one. A lot of egg, but this one has vegetables inside it. Pasta, mushroom pasta with herbs inside.
I thought that's a frittata, the one that you're holding.
Under the egg, there's ham and
Ay, nano ko na po, isa-serve na lang yung...
pepperoni and cheese.
Okay. Ram?
Oh, di ba dalawang egg ito kanina po? Minix ko.
Yeah.
Isang itlog na lang yan po.
Ah! Okay. Dessert. Ube, cheese, maha. Ito, ano nga tawag dito? Hindi ko nakakalimutan.
Ay, hindi ko alam.
Hindi ko alam, basta goods yan.
Kasi mahal ang kinuha ko sa ube cheese.
Kaya, Astoria view by the morning.
Maybe up around 10. Balik mo dito. Sa water. Sa water ko kasi sila kinuha yun. Yan o, di ba? Talaga siya swimmable.
Oh, laglag. Dito ka.
Hindi rin magandang tubig na.
Anong hindi rin?
Doon talaga. Babalik lang natin. It's so big like this.
Uri, naanod to. Itong ano nyo sa Astoria, Palawan pag morning. Angkat ulit. So yan, basa pa to kasi pag hapon hanggang dyan. Ay, nakikita nyo naman. Swimmable. Kasi maraming ano yan.
They can breathe underwater, right, Nanay? They can breathe underwater.
Yeah, I just got it there under the rock there, under the water.
Also, they can go.
Oh, dito kami ngayon. Oh. Astoria. So ito yung pool.
Kahit ilagay mo yung
Alis ka dyan, Ram. Alis ka dyan, alis ka dyan, alis ka dyan. Picture, picture muna. So, the water is fine. Nagre-record dyan, Ram?
Yes.
Ay, ikot-ikot mo yan. Mahirapan si nanay. 3, 2, 1, go.
Bayaran niya.
Walang mabantay sa
Gas ulit kami. Anong lugar nga to, kuya?
Salvation.
Ha?
Salvation po.
Okay, dito kami sa Salvacion. So, naggas ulit ako ng 1,013.7 liters. Okay, ang mahal kasi sa Palawan, ang kanilang unleaded ay 72.90. Yung pula, 74.45, no? So, kaya medyo mahal. So, parang naka 4,000 na kaming gas nitong Vios. Pero kasi galing kaming Puerto Princesa going to El Nido. Crocodile Farm!
Okay na po ito? Yes. Sa kabila po yung labas na naman.
Difference.
So, dito po water. Kung makikita niyo po, yung fresh water ay may pa-align yung spot, while yung salt water naman po ay pakalat yung kanyang spot. At hiwalay po sila sa dahil sa kanilang age at sa kanilang sama sa maraming crocodile.
Uy, cute nila.
Ah, here, salt water na.
Yung mga Indo-Pacific crocodile po, sila po yung kamag-anak ni Lolo. Maliliit, doon naman po tayo sa mga malalaki crocodile. 5 to 10 kilos po.
Yan, may dadaan sila ate.
Hindi po. Isang beses lang po sa isang linggo.
Ito daw ay galing sa Aklan.
Yes po. Kasi mabago po yung panunaw nila. Po ay 17 feet at 80 years old. Sa size na po yung skeleton na nasa lobby po.
So, ito namang isa ay si Mar. So, ito ang classifications ni Mar. Captured in Sitio, Marabahay, Rio Tuba, Palawan. Itong isa, si Mikmik.
Si Makmak.
12 feet long, 1990, from Barangay Macarascas.
Hindi na siya 12 feet ngayon.
Ah, kasi ano pa yan?
18 feet na siya.
Hindi na po sila pwede i-release sa wild dahil po nabiktima na po sila ng tao at nakabiktima rin po sila ng tao. Kaya po, inaalagaan na lang po sila dito.
Ito pong maliliit.
Ito mo.
Crocodile. 8 feet po siya at 15 years old. Yung mga freshwater crocodile Po, ganyan na po talaga kalaki yung inaabot po nila. Hindi na po sila laki pa.
Paano yan? Siya yung nangitlog?
Yes, dito. Ayun, sila.
Asian lifter to. Ayan.
Tapos ito, ayun siya. Yung snake turtle.
Oo.
Ang laki, oh. Ito yung kinakain sa ano, mami. Kinakain yan sa buhol, eh.
Kaya nga, ganyan yung sa 60. Oh, yan makikita nyo. Burmese Python. Ito din.
Laki.
Ito.
Ayun yung ulo niya, nakanganga.
Philippine Reticulated Python. Welcome to Nature Park, Jurassic Park. Yan. Well, ito, done na yung tour. So, okay kasi tutulungan mo yung mga buhay doon. Pero ito, napabayaan na yung conservatory. Wala na rin gana doon sa loob. Pero well, tourist spot pa rin ako ang Palawan to. Gawa ng, siyempre, bigyan to sila eh. So, kailangan niya pumunta para sa akin. Para ma-feel nyo. Ayan. 12:40 na. So, around 40 minutes kami dito sa loob. Ayan. Diyan yung kanina, yung presentation. Yan, lalabas na kami. No, bulok-bulok na to.
Ay, shy type siya. May pangalan po yan. Ah, para hindi siya na-stress. Huwag ka magkagatin. Smile!
Yan. O, bitawan mo, Ram. Para kay nanay. <laughs> MCA, pasalubong. Para dito rin yata ako bumili noon eh, no, yung ganyan. Ayan, dito nga ako nakabili noon eh, no. Sa bahay ni Mama. Mga anito.
Yeah. Takon. Yeah. Face ba to?
Ha? Ano tawag dyan?
South Sea Pearl, sir.
Ah, South Sea Pearl, 1.5. Pag mas malaki, syempre mas mahal.
Yes po, mas mahal, sir.
Pag ito mga ganito, mas mahal na yan.
Mga set po.
Ha?
Mga 8.
8K?
Isang set na po yan siya.
Ah, pati necklace meron na.
Yes po. Necklace.
Ano ibig sabihin ng South Sea?
South Sea kasi, sir, siya. Ano talaga siya. Depende lang din po kung ano.
Fresh water.
Ito, sir, yung mga ganito natin isang set. Yan, 2.5, sir.
Ah, 2.5.
Yes, pwede siya yung pinaka last price natin is
Ah, pero yan sila, set lang talaga.
Opo, may set po siya. Pero kung gusto niyo po ng earrings naman, meron din tayo, sir.
Oo. Pag salt, pag ganito, hindi, ano yan, hindi masisira. Paano ba? Hindi magkukulay ang iba?
Ay, hindi.
Ah, ito 8K na. Ganda din eh.
Ano po yun, sir?
South Sea.
Akin na yung mga earrings dyan sa
Okay, dito na kami sa mga Badyawan.
Hindi seafood. Hindi seafood.
Up, Badjao Sea Front.
Seafront.
Pero parang Jurassic Park ang papasok.
Yeah, single pa eh.
Time check, 12:34.
Opa, muna.
Dito din. Dito din. Picture tayo dito. Tatay! Wait, here, picture mo na. Dito.
Ayo.
Dati ako.
Di na dito daddy ng ano? Ng driver nyo? Ng tricycle?
Dapat pala, di na ako yung aking pellet gun. Ah, pellet gun, yung aking ano.
Dayon, kamo.
Hindi yung host ko. May mas maliit pa na alimango. May mas maliit pa na.
Lobster yan.
Hindi, may mas maliit na.
Ay, so, gonna eat that.
Lobster.
Magandang hapon po.
Ayan, post nyo na lang ha, Badjao Seafood Menu.
Ice yun, ice.
Post nyo na lang.
Kalpo. Ay, ayan na yung
Sa mga iinom. Yan ang mga menu nila.
Ito hindi ko na.
Ay, sorry.
Yun no. Polo soup. Tapos ng crispy pata. Crispy pata.
May sisig.
Shrimp. Na pinapalitan. Ano yung isa? Yung isda yan.
Panigi. Ay, Blue Marlin, sorry.
Blue marlin. Oh. Ayun. So, ito yung cathedral nila. Yan, yan, yan. Tapos ito na yung Plaza Cuartel. Sabi nung naglilinis, mayroon daw aksidente. Kaya naka-temporary. Oh, ito yung temp in accordance.
Si Glenn.
Thank you! Thank you!
Ah, hindi. Ano sabi? May na-aksidente?
May aksidente dito.
Wala.
No.
May na-discover silang bones and ammunition under the provision of Republic Act number what? Ano, 10, ano, 100,066.
Ah, yung ammunition, yan talaga yung
Ah, 10,066. Oo.
na, daddy. Kasi baka sumabog yung bala.
Plaza Cuartel. Yan, sayang, close. Sabi ni ate, renovation daw. Ano yan?
May ano, ba?
Bullet holes? Oo, ano. Tapos ito, o Ram, tingnan mo, baka malaglag yung cellphone ko. Uy, hindi kasi yung kamay ko. Oh, yan. Dito daw sinunog ng panahon.
Yan, kasama na din yan sa casualties sa ano. Tingnan mo to.
Okay, nandito kami ngayon. Time check. Mamaya naman tayo pang tao. Baywalk. Tara. Hawakan mo muna yan. Magbibideo lang ako. So, ito makikita nyo dito. Pasok nyo pa lang. Ano yun na kayo ng mga amuyong na nagtitinda ng mga bracelets. Ah, hindi. Pag ganitong oras, sarado pa. Kumbaga dapat mga gabi ka na.
Dito ka.
Ha?
Plates.
Burger. O yun, huwag kayo pupunta dito ng mga 5. Kasi wala pa pala gano'n. Dapat siguro mga 6 onwards na. Para medyo madaming tao. Good 5.
Kasama na ang paluto ko nila, no cooking charge. Pero dito yung mga group meal, sir, yung nakabuti na po.
Ano yung ano niyo, Daddy? Ano tinanong niyo?
Mga seafood.
Ay, tingnan mo yung tahong. Ang laki talaga. Oo.
Yan yung kinain natin kagabi.
Oo.
Ah, ihaw. Mami, iniihaw pala talaga.
Pwedeng ihaw, pwedeng sinabaw.
Sa amin, inadobo namin kagahapon eh.
Sa... Eh, hindi kayo nagluto po dito, sir.
<laughs> Oo.
Oo.
Noon kami kumain dito, yan, may sabaw.
Yes.
Manok.
Saan nanggagaling po yung yabo?
Sa dagat.
Hindi, I mean, <laughs> sa dito ba sa Palawan?
Ay, dito lang po yan, Palawan.
Magkano sa ganyan?
Ah, 350 per 100 grams, sir.
Ah.
Mahal dun eh. Restaurant yun eh. Gano'ng kalaki yun? Ano, gagramans?
Depende sa sizes po, sir. Titimbangin yan siya. May isang peraso, abot na po siya ng 350 grams pataas.
Pero usually,
Ito po yung maliit eh.
so 350, mga 1-2.
Malalaki yan siya, ma'am, pag dito ka magtingin sa taas.
Mga 1-2, no?
Maliit lang siya tingnan sa labas.
Ano yun, magkano paluto nun?
Kasama na ang paluto dun, sir.
Gusto mo ba?
Ang luto niya pwedeng butter garlic, chili garlic, pwede rin steam lang, pwedeng grilled with lemon butter.
Alin? Meron sa SNR, kaso mahal. <laughs> Hindi lang kinukuha nila natin sa pier. Pag mga gigragram mo, edi pag 350, mga nasa 1,300.
1,000 plus.
1,000 plus.
1,050 pag 300 grams lang siya.
Oo. ACR. Dulo ng Baywalk. Okay. Dito kami ni Ram. Puerto Princesa Baywalk.
Hey, sir, burger po, buy one take one.
Ano gusto ko tumingin ng burger niyo?
So, di kumain ka na ba? Ayun, meron din.
Ha?
Ayun, oh.
Niluluto kaya nila yan?
Alangan pa. Alangan namang hilaw.
Mamaya patong lang eh.
Ay, ito fried noodle.
<laughs> Fried noodles! Chowking! Chowking!
Na naman.
Na naman!
Yung si ate shawarma.
Wala tayong pasta kasi.
Bite and tops. Ang galing. Boom! Hanggang dito, halaman. Bili ka na, mami.
Isa lang din. Isa lang din.
Earl, ma'am. Graham, lagyan.
Ayun, sarap nito. 85 pesos.
Binibenta ng bata ko.
Oo. Mabili lang namin ito sa may Baywalk. Solid to, nabili namin 40 pesos lang. Tas nasa sayo kung palalagyan mo ng pearl o kaya ng tsaka ng Graham. Pero kami hindi na. Goods goods. Solid pati yung burger, solid din yung burger.
Yun kasi yung uso ngayon, di ba? Yung Mango Graham.
Ah.
Kaya siya nagtatanong kung gusto ng Graham.
Oo. Pero hindi, solid to. Sarap. Yung pearl nila okay din. Sarap, sarap. Only at Baywalk, Puerto Princesa.